Tanong ko kita, Honorable Congressman. Mark. Anong panlilil ang ginawa ko doon sa rally? Yung puyatang speech nyo doon Hindi sa Hindi pa speech. yata yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko? Ang nilin ko ang mamamayang Pilipino. Ah, uh, Honorable Congressman Marco, yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa stage. Ano okay. nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilin lang doon? tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung dami ko na po kasi naging content tungkol ko. Hindi, hindi ganun. Ako kapag sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko. Problema sa inyo, hindi ko nila lahat vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech. Expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman, nakapagka-public figures, hindi dapat balat-sibuyas. Hindi kagaya ng balat-sibuyas ni Kong Barber, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i ni establish ninyo. i ni establish mo na ikaw ay abogado pa rin. Kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol dun sa rally ng Ano isip? nga yung sinabi ko sa rally na nanilang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito, yung, ito yung worry mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh. Nanginislid mo yung mga tao, nilililang lang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilin na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilin Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin pero hindi ako balat si Boyas sapagat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto na niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Boyas pero ito wala akong makitang panlil lang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano? Ah, uh, gusto ko panoorin ko pumamaya itong ano kung ano yung... Ay, ang Ay, hirap sa Mr. Chair, eh. Ah, uh, ano, ano po kasi... Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon itatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabit, kahit isang panlilin lang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally. Marami. Yeah. mo sabihin, na harap ako sa rally yung lang, para manlil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka rapat dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, ako hindi ko inaukusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag u pinagmumulan na, na, basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair. Nakita niya yung isang tarpoly, uh, tarpuli, isang billboard na na-install doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta nga niya, walang kahihiyan ito ha. Nga pala eh. At kinahihiyan na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan Mr. Chen na sagutin ko. Ang, ang, pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, miss ka ako, hindi kita kilala, pero... Medyo nasaktan lang ako pero nandun na lang pagpapasensiya na kita sapagat ako ay public figure. Kung kulang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon pagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay Maan, Ito nga po yung na, napakaganda pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full dedication of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men. He says, scalpel in the case of free speech. The sharp incision of his probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito, lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos, eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilin lang ang ginawa.